Siyam na pong regular na posisyon para naman sa Disaster Response Team ng D S W D, inaprubahan ng D B M. Detalye na balita mula kay Val Gonzalez, R H five. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Nakakuha ang Department of Social Welfare and Development ng pag-aproba ng Department of Budget and Management para sa siyam na pong regular na posisyon para sa Disaster Response Management Group o D R M G ng ahensya. Sabi ni D S W D Secretary Rex Gatchalian, ang mga bagong regular na posisyon na ito ay titiyak sa mas pinalakas pang paghahanda at pagtugon sa mga sakuna ng ahensya. Ito'y dahil magkakaroon na aniya ng seguridad sa kanilang karapatan sa trabaho. Ang mga bagong posisyon na ito ay binubuo ng apat na tatlong regular na posisyon at isang contractual post para sa D R M B o Disaster Response and Management Bureau at apat na limang regular na posisyon at isang contractual position para sa National Resource Logistic Management Bureau. Ito ang mga posisyon sa D S W D na in charge sa paggawa o pagre-repack ng mga relief goods para sa iba't ibang sakuna sa buong bansa. Nagpasalamat naman si Gatchalian kay D B M Secretary Amenah Pangandaman dahil sa pag-aproba nito sa mga bagong plantilla personnel ng D S W D. Samantala, Kuya Angel, mahigit tatlumpung minuto nang nakakaranas ng may kalakasang mga pag-ulan dito sa bahagi ng EDSA Kamuning, Scout Area, bahagi ng Quezon City o Quezon Avenue at ay iba pang mga lugar dito sa Quezon City. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.